Grabe. Ang daming isda, oh. Siyam.
Dapat ko, pinag-ano ng isda.
Ha?
Pinag-ano ng isda.
May isda yan?
Oo.
Paano mo masasabi may isda yan?
Oh, ito, gagawin niyo.
Oh, sige nga. Pag may ganyan?
Oo, may pag ganyan meron.
Sa ilalim?
Oo.
Ilalim ng lupa?
Oo.
Talaga? May isda daw po, pagka daw po may ganyan. Oo nga, ano?
Mm.
Uy! Marami yan?
Marami yan to. Pag ganyan.
Ay, oo nga, ano? Ilan na, dalawa?
Dalawa.
Ay, madami nga. Oh, tatlo.
Galing ah.
Oh, oh, apat.
Ay, marami talaga oh.
Ha? Oo nga, ano?
Lima.
Lima na. Ang dami.
Ayun, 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 ayun.
Pag pala ganyan, oh. Ay.
Ayun. Anim.
Anim, oh. Ay, isa.
Pag ganito pala meron. Pag ganyan pala meron.
Ang galing na, Pat.
Oh. Galing. Oh, ayun, ayun, ayun.
Oh, ay, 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 ay.
Ayun.
Oo nga, ano? Oh. Ito.
Meron pa pa dito.
Ang dami. Mukha maigitan. Baka may malaki pa yan. Ay, grabe. Ang daming isda, oh. Siyam.
Ayun, dito, dito, dito.
Sige, tol. Baka may maigitan. Meron pa?
Meron pa.
Wala. Oo nga, ano. Sampu. Oh!
Sa akin yun, sa akin yun, sa akin yun, sa akin, sa akin yun.
Ala.
Sa akin yun, malaki.
Labing isa.
Nakapili na pa naman si Tito ano.
Ang galing ah.
Overlap. Ayun, ayun, ayun. Wala na eh. Wala na.
Hindi ko kayo maigi. Baka meron pa. May tubig. Ah, may agos.
Ay, dito po pala nagdadaan eh.
Ah.
Ayun oh.
Saan pa?
Malamig pala, kaya gusto nila dito magbaon.
Ah. Magbaon. Sino nagbaon?
Magbaon yung mga isda dito eh.
May ba? Wala na?
Wala na. Dito, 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 dito.
Tingnan nga, tol. Ilan lahat yan?
Oh, matigas.
Ugasin na natin, tol. Tingnan natin kung anong isda yan. Ayun po. Ay, linisin na. Dito, tol. Tol, pabuhos dito. Para ba nililinis? Oh. Ayun. Ay, hito! Walang dalag?
Wala yata to.
Ha?
Ang galing ah.
Walang malalaki, oh.
Baka makala ba din?
Ang galing eh, no? Diyan tayo inom. Sa pinag-anuhan na yan.
Oo, para
Ang galing eh, no? Ayun pala, oh. Ah, yun. Ah, lagyan ng tukuran.